Yun po mga bossing, isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Sa video na to mga bossing, mga dahilan kung bakit paiba-iba ang tama ng iyong unit. Yan, aalamin natin yan mga bossing. Kung bakit paiba-iba yung tama, kung ano ang dapat mong gawin. Siyempre, kung iba-iba na yung tama niyan mga bossing, itapon mo na. Hindi, biro lang po. Ang dahilan kung bakit paiba-iba yung tama ng unit, ito po ang pangkaraniwan o madalas na nangyayari mga bossing. Ito, madalas kong hawak eh. Hindi na bebente, gagamitin ko na sana paniksay, kaya lang, yan, naka-reserve na. Kukunin na po ito mga bossing. Yan. Napakagandang unit ito mga bossing. Sarap paniksay, gagamitin ko sana, kaya lang gun ban. Pero may kukuha na. Ito, isa sa mga dahilan kung bakit hindi tumatama or paiba-iba yung tama ng barrel ng unit mo. Baka madumi yung barrel mga bossing. Kulang sa linis. Yan. Sa paglilinis ng barrel mga bossing, ano pwedeng gamitin? Cotton na tela. Pwede mong idaan dito, tusukin mo papalabas. Makikita mo kung puti yung tela na ginagamit mo, makikita mo kakapit yung dumi dun sa tela. Ulit-ulitin mo hanggang wala nang duming kumakapit or bulak mga bossing. Kung wala kang pangsundot na matigas na bagay mga bossing, pwede yung sintas ng sapatos. Yan. Pasok mo dito yung sintas ng sapatos. Yan. Palabasin mo sa kabila. Paglabas sa kabila, itali mo yung ginupit mo na maliit na tela. Mas maganda puti yung tela para makita mo yung dumi. Itali mo, ibuhol mo, ilahin mo. Ilahin mo, paakyat. Yan. Makikita mo, kakapit yung dumi. Ngayon naman mga bossing, kung ginawa mo na yon, hindi pa rin maganda tumama. Minsan sa silencer mga bossing, malalaman mo yan pag pinutok mo ng walang silencer, magandang tumama. Pag may silencer, iba-iba ang tama. Ang problema, yung silencer may sayad. For example, yan, yung lock nut ng silencer mo sa baba. Try mong ilagay sa taas yan mga bossing. Minsan kasi pag dyan, yung ibang mga silencer hindi dapat nalapat, pag sa baba, hinigpitan mo, medyo umaangat. Ang tendency nun, magsasayad po yung bala palabas sa silencer. Pwede mong gawin, baliktarin mo mga bossing. Yan. Diyan mo lagay yung lock ng silencer mo. Ngayon naman, ginawa mo na yan mga bossing, may sayad pa rin. Pag walang barrel, maganda. Pag may barrel, pangit. Tumama. Need mo nang palakihin yung butas nito mga bossing. Kung may barena ka, tapos yung mas malaking konti na bala, yan, barenahin mo lang yan mga bossing.
Check mo rin yung loob, baka mas maliit din yung butas, kailangan mo rin palakihan mga bossing. Yan. Ayun. Ngayon, ginawa mo na yan mga bossing. Hindi pa rin maganda tumama yung barrel ng unit mo. Ang pwedeng gawin dyan, try mo iba-ibang brand na pellet mga bossing. Kasi minsan may mga unit o meron mga barrel na maseselan. Sa ibang brand magandang tumama, sa ibang brand iba-iba ang tama. Or sa local pellet, pangit tumama, sa imported pellet, magandang tumama. Ngayon naman, ginawa mo na yon, iba-ibang brand na ginamit mo, iba-iba pa rin ang tama. Need mong ipa-recrown yung barrel mo mga bossing, yung dulo. Kung merong gunsmith sa inyo, ipa-recrown mo. Ngayon, kung wala naman gunsmith sa lugar nyo, kahit ikaw lang, kukuha ka ng papel dalia mga bossing, yung medyo pino. Ikutin mo yung pasok sa barrel. Ipasok mo, ikot-ikutin mo yan mga bossing. Ikot-ikutin mo yan. Kahit mapudpud yung groove niyan sa dulo, walang problema mga bossing. Basta ikot-ikutin mo. Try mo. Tapos tanggalin mo yung matalim. May matalim sa gilid yan eh. Yung parang, yun dito. Yung matalim. Tanggalin mo yun mga bossing. Tapos, kung sinubukan mo pa rin, ganun pa rin mga bossing. Hindi pa rin magandang tumama. Ang pinakahuling pwedeng gawin dyan mga bossing, gawin mong pamalo yung <laughs> barrel mo. Ay di, biro lang po mga bossing. Pwede mong baliktarin yung barrel mo. Yan. Yung dulo ng barrel, ito yung lalagay mo sa receiver. Yan mga bossing. Pwede mong baliktarin yan, palagay mo sa gunsmith. Minsan, sa ganon, minsan ganon, pag binaliktad, gumaganda yung tama. Pwede yun mga bossing. Pero yan, sa ganong, ano, ginawa mo na lahat, paiba-iba rin pa tama. Ang problema, yung barrel. Need mo nang magpalit ng barrel mga bossing pag ganon. Or pwede yun gamitin, pantiksay, huwag mo nang itapon. Paniksay mo na lang yung barrel na yon. Gawin mong extra barrel. Tapos bili ka ng bagong barrel. Ngayon sa PCP naman mga bossing, minsan, dahil paiba-iba yung tama, overpower yung unit mo. Paano mo malalaman kung sobra sa lakas yung unit mo mga bossing, kung wala ka namang chrono? For example, meron kang scope. Pinutok mo yan, lagyan mo ng bala mga bossing. Putok mo, silipin mo sa scope, pataas. Makikita mo sigurado yung pellet sa scope. Pag yung pellet, gumaganon sa taas, yan, sobra sa lakas yan. Pag nakita mong gumaganon sa taas yan, makikita mo sa scope yan, sigurado yan. Kasi ganun yung ginagawa ko eh.
Bawasan mo ng power, mga bossing. Ngayon, pag tinira mo ng pataas, patagilid ganyan, doon papunta yung ano, overpower din yan. Or doon papunta, overpower din yan. Kailangan pag binaril mo yan, makikita mo pa ganyan yung bala. Pababang ganyan. Makikita mo pababa siya ng ganyan, diretso. Pag gumaganon yung bala, overpower yan, mga bossing. Kailangan mong bawasan yung lakas ng unit mo. Pag PCP, mga bossing, ganun ang nangyayari. Dahil nagwa-wild sa sobrang lakas ng unit mo, nagwa-wild yung bala. Ngayon, gusto mo na pang long range, gusto mo talaga malakas na PCP, dahil ang mag-heavy, mas mabigat na pellet ang gamitin mo. Dahil sobrang lakas ng power ng PCP mo, ginagamit mo local na pellet lang, hindi niya kaya, masyadong magaan yung pellet na gamit mo. Try mo mas mabigat, JSB na brand na bala or yung tinatawag na slug. Ayan, sigurado kahit sobrang lakas ng unit mo, siguradong gaganda yung tama pag ginamitan mo ng mabigat na pellet or slug. Ayan, medyo malayo pa yung mararating pag slug yung gamit mo, mga bossing. Kahit overpower yan, ganun ang mangyayari, mga bossing. Pag talaga sobrang lakas, may magaan yung bala, nagwa-wild yung pellet. Sige po mga bossing. Susunod na video, babanggitin ko o sasabihin ko yung mga brand na magaganda, PCP at CO2, yung mga nasubukan ko, at saka yung talagang quality, yung talagang hindi masasayang yung pera mo, mga bossing. Yung mga brand na yon, local made, mga bossing. Sige po, maraming salamat po.